Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Frenny sa aming Bakuran Vlogs. Mag-harvest po tayo ngayon ng ubas. Ito, yung mga nakanet na to, nilagyan ko na po ng fruit net at inuunahan na po ako ng ibon. Bale, marami na po na nakain ng ibon. Meron akong tatlong bunch o tatlong tangkay na inani na nung nakaraang araw. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ayan, ito, tatanggalin ko muna yung mga fruit net. Yan, ito yung fruit net. Bale, uh, lambat siya. Alam ko ito ginagamit to sa mga palaisdaan, itong net na to. Nabili ko po ito sa online ng ten pieces po ay fifty pesos. Ayan, bali yung, yung uh, tatanggalin ko po dito na mga fruit net, ilalagay ko sa mga bagong bunga. Iha-harvest ko na po lahat yung Brazilian hybrid kasi nga po, hinog na. Marami pa naman dito na ano na mga bagong bunga, kaya iha-harvest na natin. At saka May four nga po pala ngayon at iuuwi ko po ito sa Santa Elena. Fiesta po doon ngayon, kaya sa mga taga Santa Elena, Hagonoy, Bulacan, happy fiesta po. Ito bale, meron akong pruning shear. Ito yung pruning shear yung ginagamit ko pagpuprune dito sa aking mga uh, ubas kapag uh, gusto ko na silang pabungahin. Kasi itong mga tangkay ng ubas, napakatigas po niyan. Uh, mahirap po kapag gunting lang yung gagamitin dito sa pag-harvest ng mga ubas. Kaya po, kailangan yung pruning shear po yung gamit. Wala pa pong six o'clock. Pero mag-harvest na po ako kasi maya-maya lang, aalis na po kami at pupunta na po kami doon sa Hagonoy sa Santa Elena.
And eto po yung una natin na na-harvest. Ayan, tingnan nyo, hindi naman po to lalaki ng malaki talaga kasi siksik. Kung makikita nyo, hanggang dun sa kaloob-looban, you know, siksik na siksik po yung bunga niya. Hindi ko to natining o yung pagbabawas ng bunga para lumuwag at para lumaki po yung bunga. Pero sulit na rin po yung first time na nakapagpabunga ko ng ganito karami. Pero sana sa susunod po na uh, pag-harvest ko, sa susunod na pamumunga nila, sana mas marami pa po dito. Ito pa po yung isa. Kung makikita niya yan, no, siksik na siksik. Pero uh, kung ito po ay natining ko, talagang napakalalaki. Mas, mas malaki pa po sa uh, kuko ko yung laki nung bunga ng Brazilian hybrid na to. Ngayon ko palang ma-enjoy yung pag-harvest ng ubas kasi nakapunta na kami sa farm ng ubas, uh, sa grape farm at saka sa dragon fruit farm doon sa, sa, sa San Rafael, Bulacan. Pero hindi pa sila nagbebenta ng ubas kasi dapat po magpipiking kami, kaya lang hindi pa po mga hinog yung ubas nila nung time na pumunta kami. Nung nakaraan, kung uh, makikita nyo doon sa aking Facebook na sa aming Bakuran Vlogs, kaming magkapatid, yung sister ko tsaka ako, nag-harvest po kami ng tatlong tangkay. Dalawang uh, mahabang tangkay at saka isang ganito. Kung mapapansin nyo, meron pang isang net dito. Hindi ko to i-harvest kasi po ito yung uh, katawba. Antayin ko to na mag-iba yung kulay dahil ito po ay nagkukulay violet. Kaya antayin natin. Pero uh, pakikita ko po sa inyo yung mga bagong bunga. Nung time na nagtanggal po ako ng mga uh, old leaves, after ng fifteen days, talaga pong lumabas po lahat yung mga bulaklak ulit. Hinayaan ko na at Nilagyan ko na lang ng fertilizer pero hindi ko nilagyan ng potassium. Kasi ayoko din na matamis na matamis yung bunga ng ubas kasi nga kailangan kapag kumakain tayo nito hindi ganun katamis. Yung mga nabibili kasi sa palengke talagang, ah, matatamis. Alaga po kasi yon sa paglalagay ng fertilizer. Yun nga po yung, ah, complete fertilizer at saka yung potash o potassium. May nabibili po nun yung mga synthetic na, ah, fertilizer, may mga nabibili po nun sa mga agri-supply, yung mga binibilan ng mga patuka ng manok, pagkain ng baboy, yung mga fertilizer na yun. Ito na yung last na iha-harvest ko. Bali, maliliit lang yung bunga nito. Yan, ito. Ito lang. Pero wala na ako nakikita. Kasi ito puro mga ano na to, mga, ah, bagong bunga na. Kaya meron pa tayong aanihin doon sa harapan ng, ah, kulungan ng ibon. Ito na po yung naani ko at kikiluhin po natin to mamaya. Pakikita ko po sa inyo ngayon yung mga bagong, ah, bunga na aking mga ubas. Mas marami po ngayon. Parang mga nasa twenty-six bunches o twenty-six na tangkay po ang meron dito. Halo na po yung Catawba variety at saka yung Brazilian hybrid na variety. At abangan nyo nga po pala, magtatanim na po ako dito, dito rin sa pinagtataniman ko ng dalawang variety. Magtatanim din po ako dito ng, ah, Red Cardinal. May nagbigay po sa akin ng cuttings. Yun po yung friend ng sister ko, si Ma'am Christine Generalao. Yan, maraming maraming salamat, ah, Ma'am Christine Generalao, sa pagbibigay mo sa akin sa mga cuttings ng Red Cardinal. Yan, meron na naman tayong bagong, ah, variety ng ubas na aalagaan dito. Ito po kung makikita nyo, napakalago ng, ah, mga dahon ng aking ubas. Hindi ko na po sila tinanggalan ngayon ng dahon kasi, ah, yung mga bago ng bunga, ah, masyado silang masasaktan dahil doon sa, ah, init ng araw. Hinayaan ko na lang na, ah, ganito, babawasan ko na lang kapag medyo lumamig na. Pero sa ngayon, hayaan ko na lang na ganito. Ito, Catawba variety po. Yung mga dati po na sangayan, mga na, natuyo lang, talagang hindi ko po napakinabangan. Yung mga, ah, unang bunga nitong Catawba variety. Di ba marami rin tong bunga? Kaya lang nga po, dahil sa nasunog ng araw, napakinabangan ko nga po pala yon dahil ginamit ko po sa pagsisigang ko ng hipon. Yun. Napakinabangan ko yung mga natanggal dito. Yung iba, ayan, nasunog. Kung makikita nyo, uh, ano na, tuyo na. Pero yung iba talaga nakuha ko para gawing uh, pansigang. Ayan o, eto, Catawba variety. Mahahaba din ngayon yung tangkay ng Catawba kumpara po doon sa mga nasunog na to. Ayan o, may mga panibago talaga na sumusulpot na bunga. Ayan o. Halos nasa twenty-six na bunches. Eto, Catawba to. Catawba. Catawba. Eto, yung mahaba po yung tangkay, yung mahaba yung bunches nila. Ito po yung Brazilian hybrid. Ayan, ang dami pang bunga. Kaya kahit na hinarvest ko po yung mga bunga na nandito, meron namang mga kapalit. Ayan, ang dami pa uli, oh. Kung makikita nyo. After fifteen days lang po to na tinanggal ko yung mga dahon nila, naglabasan yung mga bulaklak. Ayan, oh. Ang hahaba din po ng tangkay na binigay. Kahit na meron silang sinusuplayan na pinalalaki na bunga ng ubas, mahaba pa rin po yung ibinigay na tangkay. Ayan. Ayan pa. Tapos ito. Ayan, medyo malaki. Ito yung, uh, yung unang bunga na nakaligtas noon sa Catawba variety. Ayan, medyo nagda-dark na yung kulay niya. Nagkukulay violet na. Tapos yan, eto, mga bago, ang dami, di ba? Tapos dito, nagtang, nagtanggal lang ako ng pinakadulong suwi. Ayan o, dito tinanggal ko. Ngayon, ayan, nagbulaklak na naman. <laughs> Kaya sipag nilang mamulaklak ngayon. Kaya ah, tuwang-tuwa ako talaga dito. Ayan o. Yung maikli po yung tangkay, yan po yung Catawba variety. Pero yung mga mahaba po yung tangkay, yan po yung Brazilian hybrid. Ayan. Hmm, diba? Ito yung tinira ko, nasa Catawba variety. At pakikita ko sa inyo yung bunga niyan, kulay violet. Pupunta tayo doon sa harapan at may i-harvest pa po ako doon. Dito naman po tayo sa harapan ng aming bahay kubo dito sa gilid ng grotto.
Yan, ito po, harvest natin. At dito, dito po, meron din na bagong uh, mga bunga. Mamaya ipakikita ko rin sa inyo after na mag-harvest. Na-harvest ko na po yung mga nandito sa may grotto, sa gilid ng grotto. Ngayon, pakikita ko naman sa inyo yung mga bagong bunga ng mga ubas. Ayan o. Ang sipag nila ngayon na mamunga. Ayan. Tapos itong isa, late kasi ito na lumabas. Maliliit pa lang at saka hindi pa ganong hinog. Kaya hindi ko kinuha, iniwan ko dito. Tapos, ito, ito yung Catawba variety, hindi ko rin kukuhanin dahil ah, hindi pa sila hinog, late na yan lumabas. At eto, ayan o, ang dami pang bunga. Tapos yun, may nakanet pa. Tapos eto. Tapos eto pa. Ayan. Yan yung mga natitirang bunga ngayon dito sa harapan ng bahay kubo. At tapos po, uh, pakikita ko sa inyo yung uh, etong Shakhtar. Pinrune ko yung side na to. Dito yung side na yan. Ngayon nagkakaroon na sila ng suwi. Ayan. Antayin na lang natin kung maglalabas sila ng panibagong bulaklak. Kasi itong mga bunga dito, yan, wala nang natira, kinain na ng ibon.
Ayan o. Naantay ko pa naman na mag-dark yung kulay nila. Kaya lang, okay lang. Ah, siguro nasarapan na yung ibon kasi matamis na talaga. Hindi pa siya hinog. Pero matamis na. Antayin na lang natin yung side na yon kung magbibigay siya ng bulaklak. Tapos update ko kayo dito sa aking isang variety pa ng ubas. Ito yung Biconor variety. And di ba, nung unang prune ko nito, hindi nagbigay ng bulaklak. Talagang ah, nalungkot ako dahil sa lahat ng pinrune ko po na puno ng ubas dito sa aming bakuran na nakatanim. Ito lang yung hindi nagbigay ng bulaklak. Kaya after ng one month, uh, pinrune ko ulit po ito. Ngayon, nagbigay naman ng napakagaganda na bunga. Ayan no, ang hahaba po ng tangkay. Ang variety po nito ay Biconor. Ayan, ang gaganda ng bunga niya. Medyo pahaba. Ayan no. Nagbigay po siya ngayon ng limang tangkay. Yan yung isa. Eto. Ayan. Ah, sana lumaki ng malaki to kasi hindi naman siksik yung bunga nila sa isang tangkay. Ayan oh, ang ganda. Ang ganda ng bunga, 'di ba? Ayan. Ang hahaba ng tangkay. Tapos eto yung panghuli. Yan, eto na po yung naani ko na ubas dito sa likod bahay at saka dun sa harapan. Ayan, kikiluhin natin. Meron akong hanggang limang kilo na maliit na kiluhan dito. Titingnan natin kung makakailang kilo tayo. Ayan, no. Sana kumasya dito sa kiluhan at huwag mahulog. Ito yung mga siksik. Ayan, no, yung mga siksik na bunga. Ito ang problema ko. Nasa isang kilo ng mahigit. Kaya lang, ayan no.
Ayan. Isang kilo't kalahati po yung lahat ng naani. Eh, hindi ko na mailagay to. Itong isa na to. Yan po, bali ito na yung lahat ng aking naani na ubas. Dito sa aming bakuran, ito yung isa na talagang hindi ko na mailagay kasi malalaglag lang siya dito. Kaya yan, ah, nung nilagay ko to, isang kilo't kalahati yung naani ko dito na ubas. Pero sa susunod, sana mas marami pa dito. Ayan po, hanggang dito na lamang po ang aking video at sana po ay nagustuhan nyo yung pag-harvest ko ng aking mga ubas. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta at walang sawang panonood sa aking mga video. Sa mga subscribers, sa mga silent viewers, sa mga napadaan lang, sa mga kaibigan ko sa YouTube na laging nakasuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. Keep safe everyone. God bless.